At ngayon para sa detalye ng ating mga balita. Apektado rin sa Alicaocao Bridge closure ang mga pasaherong dumaraan sa nabanggit na tulay sa lungsod ng Cauayan. Ayon kay Ginang Janice, residente ng Carabatan Grande, hassle at nakakapagod umano para sa kanya bilang pasahero ang pagsasara ng nabanggit na tulay lalo na kung may bitbit na mga gamit. Dagdag pa niya na kung dati ay isang sakay lamang ang kanilang ginagawa patungo sa bayan o Forest Region, ngayon ay kinakailangan na nilang mag-transfer ng sasakyan upang makarating sa kanilang destinasyon. Aniya, ang ganitong sitwasyon ay nagdudulot ng dagdag na gastusin para sa mga ordinaryong mamamayan na araw-araw umaasa sa pampublikong transportasyon. Sa ngayon, hinihintay na lang ang curing period ng tulay, ang huling bahagi ng konstruksyon kung saan pinapatibay ang semento ng bagong gawa upang matiyak ang tibay at kaligtasan ng mga sasakyang daraan dito. Inaasahan namang muling bubuksan ang tulay bago ang pasukan ng mga mag-aaral sa ika-16 ng Hunyo.
iFM News.